Panoorin natin mga lodi kung gaano kalupit at kagaling ang isang Derrick Rose nung Chicago time niya. Balikan natin mga lods at panoorin ang ilang mga highlights sa kanyang karir dito sa Chicago Bulls nung wala pa siyang injury, kung gaano nga ba kalupit ang isang Derrick Rose at paano siya pipigilan kung ganito ang kanyang laruan. At sa taas na six three nitong si Derrick Rose mga lods ay talaga namang napakataas lumundag ng mamang ito na kahit ang mga malalaki ay kayang-kaya niyang sabayan at talaga namang dinadakdakan niya lang to mga lodi. At sa play nga na ito mga lodi, kitang-kita kung paano niya iniwas ang bola dito sa malaking defender. Ganyang kalupit ang isang Derrick Rose na akala mo nasa six eight ang height nito mga lodi. Dahil napaka-easy lang sa kanya kung paano niya idadakdak yung bola at kung paano niya iiwas sa ere. Napakalupit din ang kanyang mga acrobatic shot mga lodi. Ang isa pang nakakabilib dito kay Derrick Rose mga lodi ay yung kanyang quickness para sa kanyang mga atake na talaga namang napakahirap bantayan dahil sa bilis nitong kumilos. Kaya nahihirapan ang kanyang mga defender na sabayan siya sa kanyang bilis ng pag-atake. At kahit na ang mga bantay niya na point guard ay kayang-kaya niyang lusutan. At dahil nga sa taas tumalon nitong si Derrick Rose ay kayang-kaya niyang habulin kahit na nasa taas na yung bola para masupalpal mga lodi. At ang tatlong weapon ng isang Derrick Rose na ginagamit niya sa kanyang basketball career ay ang kanyang quickness at ang kanyang taas sa pagtalon at syempre yung kanyang mga acrobatic shot na talaga namang kaya niyang baguhin ang kanyang tira kahit na nasa air ni siya mga lodi. At kapag itong si Derrick Rose ay nasa loob ng court, talaga namang palagi kang makakakita ng mga highlights na hindi mo iisipin na kaya niyang gawin dahil nga sa maliit siya. Pero easy-easy lang sa kanya ang mga slam dunk na nakakagulat na hindi mo akalain na kaya niyang gawin mga lodi. Kaya naman itong si Derrick Rose kahit nung rookie season niya pa lang ay talagang sinandalan na ng Chicago Bulls dahil sa napakalupit nitong maglaro at talagang hindi mo kakayanin ang kanyang mga talon na pambihira mga lodi. At dahil nga sa napakalupit na performance ng isang Derrick Rose, isa siya sa napakabatang player na nakakuha ng M V P award dito sa N B A na bihirang makuha ng mga point guard na maliliit na katulad niya mga lodi. At hindi lang yan mga lodi dahil isa rin si Derrick Rose sa napakabata na napasama sa N B A All-Star sa kanyang kapanahunan dito sa Chicago Bulls. At dahil nga sa mga impresibong laro na ipinakita ng isang Derrick Rose ay tumatak siya dito sa Chicago Bulls lalo na sa kanyang mga fans. Kahit na hindi niya to nadala sa championship pero hindi na rin naging masama ang record ng Chicago Bulls nung dumating sa kanila ang isang Derrick Rose mga lodi.